Yan, tinanin nyo naman aring inay. Ngayon naman, naririnin naman. Ano ka naman yan? Inay, binamga kay panay pang bunot yan. Oo o, tama -tama nga, tama-tama nga Para sa mga anemic. Nakagaya ninyo. Para sa Abay, hindi. Hindi ako anemic. Kayo ang anemic. ikaw. Kayo. Yan, o. Oh. Kaya napakaganda din sa probinsya. Kapag may tinanim, talagang mayanihin ka. O, oh, napakadama eh. Oh, nga. Eh, di. So, eh, sa eh. probinsya ko, ikipangkal. At ang alam lahat, sumil po na sumil town. Wala rin. Hmm, hindi na, are. Ba, ayaw niyo pa sabihin ako, yung. <laughs> Nahihiya ka pa, eh. Ay, hindi. Hmm. Marami ang ano, nakatira sa gano'ng probinsya, sa bukid. di naman nagtaka kahit may lupang tatanong, ma'am. Oo, oh, nga. Ay, Ay hindi eh, ka kinukuha niya, yung kulay violet lang, ayan. Oo. Yan, para alam mo, pag nag-aasawa, alam mo kung anong gugulanin mo. Habi, may kulay green din. May okay lang naman yan. Tay, nangangati na eh. Kasi Ang um, mga kuyitib eh. Ang mga kuyitib eh, talagang ano eh. Na nangangagat. Mm, yan, kito niyo. Wala kita yung papaya. Naubos na. Nakabit siya, maubaw. Kaya lang nga niya, inaalakak ng Nang alam. dumadaan. Aray niya. Ito pala lagi may bantay. Aray, aray. Po, Diyos ko, puro day. Ano sakay? Ah, ah. Ang kuitid. Gusto pang agat. Diyos ko po. Kaya ubusin na nila ng ubusin. Para sila sila'y maging... Ano yung ubusin? papaya. Ah, ganyan. Ay, hindi tayo wala? Pala, hindi rin naman natin masapa. Oo, nga sa bagay marami naman niya. Meron pa doon sa... Yung ating natang mababa din yung ano'y wala. Ay, ubus na yun. Naubus na. Yun lang ang hirap. Ang papaya, Madaling maubos. Madaling maubos. Hmm. Nakita niya na yun, ano, yung aming papaya na mababa. May pakita ko na yun sa inyo. Nasaan ka nga? Inay, nasaan nga yun? Ha? Yung papaya na mababa. Namatay na. Namatay na? Oo. Mm -hmm. Naku po. Um, wala ko lang, ano? Pero aray, yun yan, mababa din to. Yan. Yeah. Kayang mm. kaya. Hmm. Kaya. Kasa ay wala to. Pero sa baba yung dati, kagarni lang ata. Sige, sino Sige, magpagatas. Kung kayo kinagkasawa, wala kang gatas, yun na lamang. Ito na lang. Tama at nga yan. Sige, oh. magkakagatas ka. Sabi, tunay kayo. Hindi yung tutok na tutok, diyan. Ay, di kagalingat kayo. May madami exposure. Di, gusto nyo lagi ng exposure kaya ko mag-exposure ng akin. Mag-exposure. sa yeah, exposure, mm, yan, eh, exposure na. Sasampalit <laughs> Ay, naku po, Diyos ko. Baka kayo ma mabalit ang gayaan. Sasampalit ng pagmamahal. Ala, ahoy. Bubuelo pa kayo eh. Ano pa ta ita eh? Mm, arita ang ano dun? Okay, ano Kuha tayo ng okra. Aba, may meron din naman nga ay na. Sige, sinabi na nga sa iyong hindi yan pwede ha. Baka yan yung makuha mo. Aba, yan ay... ay bibinhiin. Alam mo, okay, bibinhiin. bibinhiin pa. Ayun, Focus ayun. mo naman. Diyos ko diki, naman. Nakapokus na yan, inay. O, oh, yan. O, oh, oh, sa laking yan. Alam mo ka, ang binhe. Ano ka, ang binhe? Ibig eh, ay, except, kay, bakit? Pwede na yon. Tapos, kapag magulang na, natuyo na yun ang itatanim ulit. Yun ang binhe. Ah, okay, gayon. Uh, ay, yun. Pwede na yon Ano? Are? Yan. Yeah, kukunin natin niya. Yan. Yeah, kukunin niya na yun. Are. Are, are, are. Ayan, are, are, are. Yeah, yeah, yeah. Nasaan ka? Kakagulay ko lang isang araw eh. Oh, yeah yeah Meron na tayong isa. Tapos, ito pa. Ayan pa. Ano um, pa. Meron pa nga pala di Hmm. dika ka. Are, ko po. Tal hindi ko Pinakakita oh, ha? Pinakotita ang aking ginugulay eh, ang kinukuha. Eh, di kay Kita nga, aba. Tawarin itong inay na Pagkakaligalig nyo talaga. Agang-aga. Okay, nyo ga, May mm. apat na tayong piraso. Ay, di, pwede pa. Hindi, hindi pa pwede yan. Maliit pa yan. Okay, oh, tangkita nyo naman. kita oh, tamo ka ating labanos. Kahit oh. ilang piraso, meron yan. Oh, may labanos din naman nga kami. Oh. Ano pa meron kaya? Alam, madami. Madami eh. Hindi niya may pakita. Ay, sa ang dragon fruit kaya natin. kabustahin natin. Wala nga. Hindi tagbungan ng dragon fruit. Hmm. Yan ang aming dragon fruit. Na napakarami naman kung magkaroon ng bunga. Hmm. Yan. Mga halaman ng inay. Mm. Yan pa. Hmm. napakaganda pag sa probinsya.